Hey guys, what's up? And this is Kuya Boyet. So by the way, nagbibake ako ng banana bread kaya tayo naka-apron. So ang gagawin natin today is kasi nung nag-post ako ng kinoconstruct nga itong kitchen studio ko, may mga nagtanong na kung magkano nga daw yung nagagastos ko na sa pagpapatayo ng kitchen studio. As you may know, kung nanonood kayo ng kitchen tour, um, this was a garden in front of our house. So may mga damong ligaw na siya, tapos kung ano-ano na yung mga nakatubo. So naisip ko na gawin na lang siya ng um, kitchen, yung magiging kitchen studio ko kasi yung previous kitchen ko medyo hindi na siya maganda. <laughs> Kasi nga every year binabaha siya. Parang tinamad na rin ako ipaayos siya kasi nga ganun nangyayari. So before matayo itong kitchen studio, naghahanap na talaga ako ng commercial space sa Quezon City and muntik na talaga akong mag-sign ng lease. Nanghinayang lang ako kasi ipapaayos ko siya. As in parang ganito rin, tapos gagastos ako and then magre-rent. So sayang naman. So nung naisip ko, may area dito sa bahay namin na pwedeng gawing studio, which is nga yung harap ng bahay namin. So yan, eto siya ngayon. Isang kitchen studio muna. So initially, ang plano dito was a cake shop or bake shop kung saan merong cake display sa window, tapos may mga customer na magwo-walk-in, basta ganun yung plano. And then kinoconstruct na siya, nagbago yung isip ko, parang sabi ko, kitchen studio na lang, content studio na lang gawin natin. <laughs> So parang extension lang siya ng bahay namin na yung kitchen is nasa harap ng bahay. So parang ganun. So kaya ito yung kinalabasan ng ating kitchen studio. And I have no complaint, very happy ako sa naging outcome ng ating naging project for this year. So eto, pag-uusapan natin kung magkano nga ba yung nagastos natin sa lahat-lahat. Kinote lang ako ng ating contractor who is Sir Andy Alejandro Mendoza. Taga dito lang siya sa amin sa Obando, Bulacan. If you wanna contact him, lalagay natin yung profile niya dito. Yung scope of work, kasama din yung excavation of septic tank, yung mga columns, yung footings, tapos yung mga civil works, yung walls and flooring, tapos yung roof frame, yung ele- mga electrical and plumbing, tapos windows and doors, pag-usapan natin yan mamaya, tapos yung toilet and bath, kitchen sink, tapos yung mga tiles ng mga floor. Ayan, and then material specification and description. Electrical outlet, lighting provisions, plumbing and sewage line provision, aluminum casement windows and doors, wa- water closet set with lavatory and stainless accessories, stainless sink on granite slab and stainless faucet, standard base cabinet under the sink. So ito yung kasama, ito hindi siya kasama. So additional to, pag-usapan natin mamaya. Ceramic floor tiles for main area, yung tiles natin dito. Tapos yung patio tiles or yung sa ating facade, yung tiles dyan kasama. Stainless railing for the hallway, yung sa harap natin. Yung wall tiles for the toilet and bath.
Yan, yung tiles kasama sa, yung sa bathroom natin. Ceramic floor tiles for toilet and bath, and elasto, elastomeric enamel paint for the walls. Yung ating pinagawa. Yung finish nito is lime wash finish or yung parang cement finish lang siya. Project cost is six hundred thirty thousand for labor and materials. Cost is exclusive of customization of modular cabinet, which is hindi naman siya modular. Ang pinagawa natin is built-in cabinet siya. Um, center island counter, ito, ito yung pinakamahal actually. Mamaya, di-discuss natin kung magkano nagastos dito. And laminated shelvings, actually hindi naman siya laminated, no? Initially kasi yun ang usapan namin. Pero ito yung nakalagay dito. Laminated shelvings with security, uh, roll-up doors, yung sa harap natin. Window and door grills, special lighting fixtures, which is yung ating um, track lights. Project duration, estimated project completion is within sixty working days upon approval, which is umabot kami ng almost three months. Kasi nga may holiday, inabutan ng Christmas, and then New Year, tapos may mga araw na umuulan, so hindi nagko-construct or hindi gumagawa pag maulan. So yun. Pero wala naman akong complaint kahit na-extend na na-extend siya. Basta pulido and maayos yung pagkagagawa, okay sa akin. Alright, so dito na tayo sa mga additional charges <laughs> or yung mga pinocustomize ko na ilagay dito or pinapalitan ng mga materials dito sa kitchen studio natin. Unang-una is itong island counter. So sa initial quote ng six hundred thirty thousand, kasama na yung kitchen counter na granite. Um, originally kasi, ang plano pala ng contractor was granite yung gamitin, which is yung parang um, generic na granite na batik-batik na gray, which is ayoko nun. Gusto ko yung parang, kasi nag-send ako ng mga pictures ng island counter na gusto ko, yung granite na design. So, um, may, may napili ako na para siyang marble defects. Tapos naghanap yung contractor, wala siyang makita na ganong design in granite, kaya yung napili niya quartz. So mas mahal ang quartz kasi mas durable daw siya based sa Google. Ayan. <laughs> So yung cost ng island counter natin na quartz is twenty-eight thousand. So dalawang set yung binili for the island counter and then for the kitchen counter. Tapos yung sobra nito, pinagawa natin ng table. Kaya yung paanong table, additional cost pa yon. Later, i-discuss natin. So for the quartz, twenty-eight thousand yung isang set. So that's two sets for fifty-six thousand. And then yung supplies, siguro yung adhesive na gagamitin, mga ganyan. That's two thousand five hundred. And then for the labor, it's twelve thousand. Tapos delivery fee is three thousand pesos. So for the total of seventy-three thousand five hundred. And then binawas dito, since kasama nga da sa original price sa six hundred thirty thousand, yung cost ng granite na for two sets, it's only three thousand five hundred.
Kasi siguro manipis lang siya, kaya ganun kamura. So that's seven thousand. So seventy-three thousand five hundred less seven thousand. So yung naging cost natin for the island counter and the kitchen counter is sixty-six thousand five hundred. Kasama yung labor and materials. For the sliding door, it's, uh, back door. Etong sa likod yung papasok ng bahay namin. Hindi siya kasama dun sa kinote sa akin. So that's sixteen thousand and then yung C R window, three thousand five hundred. So that's nineteen thousand five hundred. Now dito naman tayo sa frameless na door and window, which is ito nga sa harap ng ating kitchen studio. So ang cost niya is, for the door is seventeen thousand two hundred fifty and for the window is thirty-three thousand two hundred twelve. So that's a total of fifty thousand four hundred sixty-two. Now kung yung frame ang gagamitin, ang door niya is only fourteen thousand. And then for the window, it's only seventeen thousand. Ang laki ng difference. So that's only thirty-one thousand. So binawas na niya yung thirty-one thousand sa fifty thousand, which is only nineteen thousand four hundred sixty-two. So yun yung naging additional, um, cost ko on top of the six hundred thirty thousand nga. That's for the, uh, glass door and glass window. Now for the roll-up, for both sa door and then dito sa window natin, thirty thousand yung roll-ups. So ang total ng additional cost natin, yung island counter, yung frameless door and windows, tapos yung roll-ups, that's one hundred fifteen thousand nine hundred sixty-two. O, di ba, ang laki din? Ang mahal itong ano, <laughs> island counter. So last na additional charges natin, kasi ito na yung parang patapos na siya, tapos may mga binago pa. Ayan. So yung vanity mirror, yung napipindot na salamin natin sa C R is three thousand five hundred. Tapos itong track light, two sets, three thousand. Tapos yung stainless stand, yung ang pinagawa natin na stainless dun sa sobrang quartz na ginamit dito sa kitchen counter. So yung stand niya is four thousand five hundred. And then yung cabinetry with painting, kasi nga yung kasama lang sa quote niya, etong ilalim. So etong itaas na to, kasama yung hanging shelves, tapos etong parang mini pantry. Ito yung, um, nineteen thousand two hundred. So that's an additional thirty thousand two hundred pesos. So on top of the six hundred thirty thousand, nagbayad pa ako ng additional na one hundred fifteen thousand nine hundred sixty-two pesos plus the thirty thousand two hundred. So ang binili ko lang dito is yung aircon. Plus natin yung aircon na thirty-five thousand, magkano nga yun? thirty-five thousand five hundred. Yung unit itself is only thirty-two thousand five hundred. Tapos nag-charge sila ng delivery fee ng five hundred pesos lang and then two thousand five hundred for electrical. So thirty-five thousand five hundred. All in all, ang nagastos natin sa pagpapatayo nitong kitchen studio is eight hundred eleven thousand six hundred sixty-two pesos. So buti na lang wala na akong biniling mga Oven. So, ginagamit ko muna yung ating Hanabishi oven. Ano pa naman siya, maganda pa yung performance. Yung ref, hindi na rin ako bumili. Ano pa ba? Yung microwave, hindi na rin ako bumili. Basically, wala akong binili except for the aircon lang. Yung mixer, hindi na rin ako bumili kahit maingay na siya. So, magpupundar na lang tayo pag nakaipon ulit tayo. <laughs> Malaki-laking ipunin to. So, maganda lang dito is permanent na siya kasi dito naman ako nakatira. So, hindi ko na kailangan problem-, problemahin yung return of investment ko. Kasi kahit mabagal siya, okay lang kasi dito naman ako nakatira nga. <laughs> So, yun lang ang ating video for today and I hope nasagot ko yung mga questions nyo kung magkano yung nagastos natin. Pero syempre, kung nag-isip kayo na magpagawa, may existing kitchen na tapos ipaparenovate na na lang. Mas makakamura yun. Kasi ito nga, tinayo siya from the ground up. Talagang nagawa, naghukay ng septic tank, yung columns, yung wall, yung roofing and everything. So from the scratch talaga, kaya ganun kamahal. Since first time ko nga mag gumastos ng ganito kalaki and maglabas ng ganun kalaking pera and magpatayo, or parang nasa maturing stage na tayo na nagpatayo tayo ng ganito <laughs> for the first time. Um, alamin nyo muna or kunin yung talagang detalye, which is naka-specify naman sa binigay ng contractor natin. Sa akin lang, hindi ko masyado siyang inintindi. Basta, okay, okay yung price, sige, check, uh, pirma. So hindi ko masyado inintindi. Gusto ko lang matapos na siya. Medyo nawiwindang lang ako kapag pinipresenta sa akin yung additional cost. Pero hindi man ako nakipaghaggle na. <laughs> Basta gusto ko yung maging malinis yung trabaho and maganda yung kakalabasan. And okay naman, super happy ako sa kinalabasan nating kitchen studio. So yun lang guys ang ating video for today. And next video natin, magbe-bake na tayo guys. I promise. Susulitin natin itong ginastos natin. So yun lang guys, and thank you for watching and see you on our next vlog. Bye-bye!